Yan. Magandang umaga po mga FarmVin. Tayo po diretso na sa... Ay, tanghali na pala. Diretso na po tayo sa ating taniman po. Dala na po itong pang-apat na sako. Ay kami po ay nagtesting dito ng signal po nating internet. Ay dyan po, abot po pala din sa may rambutanan po. Kaya lang ay hanggang dyan lang po dyan.
Hanggang dun lang. Bungad.
Ayan, ang ganda po ng ating pakabit.
Pwede yun.
Ano?
Kung talagang gusto mong mahilahan dito.
Ano, paano?
Yung may ganun, no, bibili ka.
Ah, bibili uli.
Mm.
Ayos na yun.
Kasi sasaksak mo lang doon sa likod nung anong yun, ng yung wire. Hila pa parito. Yung may ano ba? Sungay.
Yan, dito na po tayo mga FarmVin. Oh. Para po yung tatlo. Oh, yan. Oh. Sinakot natin.
Nagkain na ba yung baboy?
Oo. Kanina pa yun. Dito na po tayo malagay.
Oh, daddy, tibain mo yung saging. Ayun oh.
Mamaya. Pre! Woo! Merenda!
Hindi ko pala nadala yung pansalok ng ano.
Nang.
Ayun na.
Oh, merenda ka pa eh.
Yan, may matitiba po tayong saging mamaya. Oh. Ito.
Ay, yung palami oh. Hinog na rin siguro. Sige, kukunin ko na ito.
Oh, bakit? Ayun, dalawa. Kunin mo na.
Kukunin natin. Yan. Tinalian ko po ng ano, nilagyan ko po ng sako.
Ayan ba kinunan mo ng ginulay?
Ay, hindi ito. Yun, sa baba.
O bakit patid yung isa?
Ay, nung nakaraan.
Hmm. Ayan, pwede na yan, daddy.
Yan po, hinog na mga kaparambin.
Ay, tatlo pati.
Oh. Tatlo po, yan oh.
Ah, tuwan-tuwa dyan si Bunso.
At nakapitas po tayo ng hinog na papaya. Dito sa ating talungan po. Ari po. Ayan.
Mm. Abot mo ba? Yan, baka bumagsak.
Hinog na po mga FarmVin.
Ayan.
Oh. Tamang-tama po ito.
Itago mo muna yan.
Bakit?
Pag nakita ni Totoy, ipapilit ay pabiyak sa iyo.
Ay, hilaw pa po.
Matigas pa. Ay, oh. Ay, bulaklak.
Ano ba yan?
Rambutan.
Saan?
Ayan, oh. Bulaklak na yung dulo na yun.
Ay, hindi pa yan.
Ha? Talbos.
Talbos lang. Wala pa, mahayo pa yan.
Para ka kung bulaklak na yun.
Tatlo po. Blessing po. <laughs> Blessing na naman.
Tapos ayun pa.
Asan? Ari po, saging po. Titibayin na natin.
Hala, dalhin mo na.
Pre! Merienda muna! Yan po, oh. Nakapitas po tayo ng papayang hinog plus hapay po tayo ng turdan.
May pasunod pa yan, ano.
Tayo po ay maya-maya maglalagay po ng pataba.
Dandahan.
Yan po, ang taba oh. May pakita mo nga. Ay, ari, aring balinghoy. Hindi pa natin naitanim po aring balinghoy. Ano?
Nagtanim pala tayo dito ay sa gilid-gilid.
Ano ba?
Ano?
Ari po, mga kaparmbin. Oh. Yan po. Yan, laking buwig po ng ano, tordan.
Ang taba.
Oh. Pahinugin na naman po natin.
Ang haba.
Haba po.
Ayos yan, daddy.
Kapag may tanim po.
May pang, anong tawag dun? May pang alis gutom na naman tayo.
Dessert.
<laughs> Alis gutom.
Ang dessert.
Teka. Mainitan yung papaya.
Ha?
Mainitan yung papaya.
Ano tanga, sad ka pala dyan, ano?
Oo. May tanim dun sa ano.
Dito, oh, pwede dito sa tabing ito.
Ano ba din? Doon sa ano, sa may kabila.
Uy, daddy, maglagay tayo din ay. Papatikin lang din na maganda.
Palibot ba?
Sa mga palibot.
Ha, si parang Joker po.
Hello, pare.
Ano po? Ang umaga po. Ng Merkulis.
Wala si parang Andy pare. Hindi pumasok ano.
Gaano kaya yun?
Baka may ginawa.
Importanteng ano yata yun.
Pre yan oh. Kape mga. Nasaan yung ating ano? May, itimplahan din.
Ano?
Dito nga, madilim dito.
Siyempre naman kami sa ano.
Ano yun?
Bibidyo ko si pare.
Hindi.
Sinisipat yung tasa <laughs> kung may
Baso.
Nasaan?
laman.
Ah, nakabidyo ba yan? Ah, tayo pa yung mamerinda muna. Eh, ganun din naman po.
Uy, daddy, pagtimpla mo ako.
Oh, sige.
3.
Gayon din naman po naman ang suma nun ay gawa ng eh tayo ay magkakalat. Lahat mo na pa rin, ayan. Isang sachet ah.
Isang timpla ba ito?
Isang sachet, isang ano, timpla.
Tapang yan.
Para
Kaya pala,
Tapang yan, di.
matapangon.
ba sila?
Nangahabol ito pa rin tapang.
Nescafe.
Nescafe po. Tsaka po rin gawa na cake ni mami. 3 araw na ata ito eh.
Alin?
Cake.
Hindi, kagabi ako naggawa ko.
Ah, joke lang.
<laughs>
Grabe ka man. Hindi kita papakainin ng panis.
Hindi.
Ah, yan.
Kahapon lang po rin kagabi. Pare, ari.
Hindi, sana. Oh, diba?
Abay, tagilid.
Oh, baka tumaob. <laughs> Hindi natin makakain pag nagkalupa.
Tubig pare ko. Yan, meron po mga kaparmbin.
Kape at cake.
Yeah.
Meron pa tayo. Kape. At konting ano yan.
Sobra ito dun sa timpla. Eh, pagka inilagay ko, aawas.
Ah, yung order ni Ma'am Lynn yan.
Ay,
Tatlo. Kagad. Akala ko dalawa lang. May maya may nag-chat, tatlo na pala.
Bayaran pare.
Ay di, nakapaghugas na ako ng takaan.
Mayroong isa oh.
Ay, tinimpla ko.
Mayroong iyo oh. Meron daw po mga kaparmbin. Ari isa iyo.
meron na po tayo.
Diyan mo na muna.
Bakit? Ayaw mo ba?
Ay, may hawak ako eh.
Ayan ah, habang nagkakape ka.
Paano ako hihigop?
Oh, bakit?
Uy, gusto ko may ano, kutsara. O, ala, hindi ko tataob.
Hindi.
Tataob nga, tataob.
Tataob.
Tagilid.
Teka, teka.
Gayatin mo na nga.
Unang higop. Para kanino?
Nasarap po.
<laughs> Unang higop.
Para sa inyo po.
Unang higop.
Pangalawa na.
Pangalawa, para sa'yo na yan.
Pero ang bisa ano. Ano para ginagawa mo pamepay?
Uy, gayatin mo yun.
May langaw.
Ang kutsara, bago ko gamitin. Pagtatluhin mo.
Yan, ginayat na po ang cake.
Hindi ka kumanta ng happy birthday. <laughs> Dito po ay nagkakakik lang daw ay pag may birthday ay.
Pre, ikaw muna.
Makakatikim.
Ngi.
Kuha. Pre, ikaw. Kuha. Gayat na yan.
Ang kamay. Ay,
Kahit alin, parehas ng sukat.
Pare, happy birthday ha.
ayaw.
Hindi ah. Putol na yan.
Baka malaglag yung isa.
Hindi.
Yan.
Yan, si parang Joker po ay ano.
Oh, happy birthday po. Ay. Kahit mamerinda po pala.
Congrats kagabi pare.
Ay, parang Joker po lumaban ng amateur.
Lumaban po yan ng amateur. Ano ba parang kinanta mong title nga ba?
Ay, ano lang po yung kay G Brothers po yung G Brothers.
Renz Verano? Ah, kaya nga G Brothers. <laughs>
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 Doon ka.
Nagkakape ako ah.
Kalapit eh.
Pinapalis mo ko ay. <laughs> Mainit ka din eh.
Yeah.
Paano magkakape?
<laughs> Parang Joker po ay... Ha, stand ko muna.
Dami na akong kagat.
Yan. Si parang Joker po ay lumaban kagabi ng ano, amateur.
Dakit ako.
Congrats ho sa ano.
Sino lumaban pare? Ay ako inaakit eh.
Mga
Sige, ako na may nag-edit.
Aakitin sana kita. Eh kung ako walang ginagawang cake, nakita ko live si Maring anong, Emily. Ay, sarap makipagsayaw. Tara, tulog na yung mga bata.
Nagipagsayawan po ay, sana.
<laughs>
Eh, tulog na sana yung tatlo. Aakitin ko sana yan.
So. Okay.
Kaya ako na may nagagawa ng cake. Ang laki.
sarap matulog kagabi eh.
Ano parang, ano mo kay J Brothers, ano yun? Title.
Yung ano, yung ano, G Brothers, yung sakaling ko ilalayo ng G Brothers. Kaso eh, ayos din naman at nakabigay ng kasiyahan. Maski talo. <laughs>
Ay, dyan pag may
Pangilan ba pa, sana?
Wala.
labanan, may nananalo at may na tatalo.
Gayon lang ho ang laban eh. May panalo, may talo.
Ano ba yan? Gusto ko rin umupo. Husky.
Ang sarap po ng kape. Kahit mainit ang panahon ay tuloy na.
Susulyap-sulyap ako sa parang hindi kagabi.
Hello?
Susulyap-sulyap ako sa parang hindi kagabi. Wala man lang. Mas kita doon.
Bulaklak nga, daddy.
Wala.
Bulaklak na nga.
Ha?
Yung iba. Sapaw. Ayun, oh.
Rambutan.
Parang bulaklak na.
Ayun na yung lalaki mo. Hindi yan.
Eh di masunod na yung ano niyan.
Natuloy.
Magaya na.
No.
Nyari na pare yung palahin doon, hindi pa.
Nainit na ulan ay.
Yari na.
Diba? Ano, nagpapatik ka ba?
Nagpapatik na ako.
Bilis ah.
Pinahala ko muna. Hindi makuha ang porma ng...
Bukas daw ay ano, ligpitin mo yung iyong kaingin muna at babaklasin namin yung
Pwede.
Pwede na.
Babaklasin na.
para hindi, para pagbaklas ng kamote sa hapon, pwede kang pagkaawas, pwede kang magtanim.
May...
Pwede nga.
Salabin mo pare doon sa gitna. Medyo gitna.
Titimbunin mo.
Doon sa pagkataniman mo, maganda yung silab eh.
Kahit maliit-liit pa yun, ayos na yun. Tapos susunod, pagka may tanim na yun, di saka ka uli umikod.
Silabin ko na nga pala yung ano yun. Pagapangan ko na ng kung saan umabot yung ano eh. Boss din yun ang apoy.
Baka may... Oo, doon.
Natigil din naman ang ano pagka ano.
Si parang geography magtatanim-tanim din ay sabi ko eh, magtanim din nga ng kahit kamuti ko ay. Balinghoy, baka may balinghoy doon sa ano. Kay Tiyo, pwede manguha doon.
Pwede mo siya masabi lang doon eh.
Ayun nga, ang dami doon ng amlay ah.
Amblay.
Nagbubulok na sila eh.
Ay, aray din kakalat ay. Paparami natin dito. Kahit sa panabi din eh, ano. Kakaigi yan.
Pinakang bakod.
Ay, oo. Nga, ang sarap po. Solve na. Yan, malagay na po tayo mga kaparmbin ng ano. Aring pataba po natin. Yan po oh. Naka-paapat na plat na po aray. Ito naman po yung ano. Ating itataas pa yung mga nasa kanal po. Ginuho po ng ano ay. Ng manok. Ay dito yung mga tabunan po ito ng lupa. Oh.
Dini pala daddy, pwede magtanim ng balinghoy.
Pwede rin. Oh, ganda po ah.
Lagamasan na lang natin.
Di may pataba na tayo kahit iyan muna. Tapos yung galing po sa DA, ayun din sa pinakampuno po natin ng talong ilalagay habang nagtatanim po. Kumbaga po yung kasabay na yun. Yung itim po, mas maganda yun eh. Yung puro.
Yan ay, ano yun, vermicast?
Oo. Ito naman, makakatulong din po ito.
Ano yung tawag doon sa bulating yung inaalagaan? Vermi?
Ay, awan lang.
Ano ba tawag doon?
Yan po ay ano, matabunan pa ng lupa.
Pinapakain din pala yun ng mga dumi ng kabayo, ano?
Oo, dahon. Saha. Magaling yung saha. Pwede rin.
Ay, di pwede pala nga maging base natin yan ng dumi ng baboy.
Pwede.
Sa ilalim.
Hindi nga nakapanggawa. Bibigyan ba tayo?
Oo daw eh, sabi ni ma'am. I-prepare ko nga lang daw, tapos picture and send doon.
Ang dami pong gawa pa. Kaya ari, unahan natin muna. Pananim ay.
Tatapusin lang po namin yung pananim. May tabasin pa tayong tambong.
Ang dami pong gawa.
Maganda pala yung magang-maga, ano?
Ang daming gawa po sa umaga eh. Nag-aabyad.
Batang papasok. Pagkatapos magbabahog pa ng baboy.
Yung iba naman pong plat, mataba po yun. Kahit di na po natin lagyan siguro.
Maganda nito palusong. Lalagyan mo tubig doon. Pshhh, pababa. No. Ay! Hindi na matutuwa.
Yung palahin ito eh. Madali naman itong pagpapala.
Ari pong lupang ari maganda pagka nabasa.
Buwaghag uli ito. Binuhunan. Manok kaya?
Kinaibot po ng manok.
Baya.
Mabait po ang manok. Kaya po sabi ko kay daddy ay hindi pwedeng hindi imamulch.
Oo. Bali wala po yan.
Gawa ng kakahigin po ng manok baka pagkakatanim ay
Tanggal.
patatlong sako.
Pare po.
Kasya lang pala yun dyan.
Oo.
Saan pa ko nakakita nung ano?
Ayun.
Ang patabang yung ipot ng manok.
Oh.
Di tuyo.
Oh.
Ang ginagawa ay hinahalo sa drum.
Pwede rin yun ah. Pandilig ba?
Oo.
Maganda pwede rin.
Siyang tinatabo-tabo. Pag halimbawa yun na yung nakatanim na.
Oo. Ganda noon. Mas organic yun.
Siyang sinasalok.
Oo. Wala na.
Ano? Ay, isa pa. Ay, wala na.
Isa pa.
Wala na.
Isa pa.
Ay, may isa pa. O, dali. Sayang isang plat pa. Ay, nilahat mo na yung kaputol. O, wala.
Alin?
Yung isa.
Kukuha na lang doon. Ay, mamaya yung tira. Doon tayo.
Sige.
Yan.
Sa mo umpisahan?
Ano po yung paapat dito na?
Ari bang isang ari ilalagyan mo rin? Aring gitna.
Bakit na? Para mabato yan.
Oo. Parang ang iniisip ko ay parang ang gandang tayuan ng kubong may papag.
Alin?
Dini.
Ah, puro kubo tayo.
Yung may sahig.
Adi, dalhin ni dyan yung papag na yung cutter na lang.
Oo nga.
Di na lang.
Oo. Maganda may bubong, siyempre.
Ay, tayo puro kubo po. Pagkagayon.
Hindi, kasi di ba may gulayan din dito. Oo.
Oo.
O di siyempre pagka naulan, alam, tatakbo ka pa dun sa kuprasan.
Ay, pag matubig na yan.
Ah, kaya nga may papag.
Kakanalan.
Kasi laki lang nung <laughs> papag.
Ah.
Para bang yung papag, gagawin mo na siyang sahig.
Ah, yan na. Pwede. Kailangan may bato ang ilalim para hindi magato.
Oo. Oo. Yun na ang sukat, yung ganong kalaki lang.
Pwedeng extension ulit.
Tapos, magagawa ka na lang ng extension na may sa lupa na para yung kung ano ilalagay mo rin ng lutuan. Kaya pag tinatamad bumaba dun sa bahay, o, hindi dyan na lang maluto.
Puro kubo po tayo.
Lalagyan ko rin ng isang kawali. Ang kawaling maliit. Ganda nga din ni Daddy. Oh.
Saan?
Dito.
Pwede.
Para hindi magdamuhin. Hindi lagi mo lilinisan pag ano, minasibol-sibol. Yun o, mga dulong ganun pala. O, lagyan natin balinghoy, Daddy.
Saan?
May mga dulong, kanto-kanto. <laughs> Ano?
Taad. Bali, ito na po yung pang-apat na sako natin. Ay, meron pa po doon ay pinapatuyo pa natin. Medyo sariwa pa po. Kami po ititingin ng kukupit sa bamban. Gawa ng meron po doon ano, nagigiling po ng bunot. Ay nag-inquire na po kami nung nakaraan. Magkano ba ang kilo may?
15 daw. Pag marami daw, baka daw may ibigay ng 13.
Yun po, may bawas pa naman po. Doon po natin lalagay siguro.
Sa taniman ng repolyo.
Oo. Hindi, tsaka talong doon. Pag magkakaigi po, ating sasabugan ito ng kahit po manipis ng kukupit po.
Oo.
Para po siya mabuwaghag po.
Hindi namin po alam kung makakailang sako yun ay.
Pwede daw magpagiling. Ang problema, magpapahakot ka galing doon sa niyugan doon, sa labak nila inay.
Ay marami may gawa ng bunot.
Nung bunot.
Adi aba, di
May nakita naman ako dito kay Kagawad.
trabaho pa rin.
Kagawad. Anong pangalan nun?
Halika, mas maganda.
Asawa ni Kapitan Nestor. Nasa ano, tabing-tabi ng ano, papasukin mo lang yung tricycle.
Magkano kaya ang ano?
Kaya lang baka naman hindi ibigay, baka bibenta, baka idadalhin din doon.
Oo. Iniisip ko ano ay.
Inipon yung kanila sa tabi.
Iniisip ko kung ano makakamura, yung bili o magdadala ng bunot, magpapagiling.
Ay, kung ko, testingin natin magpagiling mga minsan.
Kung alin ang mas madami ang makukuha po na kukupit. Pag daw po may dala kang bunot, ay
Ang babayaran lang ay ano.
pag naka isang sakong fiber po, yung hibla po,
Oo, 50 pesos ang bayad sa giling.
50 pesos ang babayaran mo sa operator.
Tapos iiwanan mo na yung fiber.
Oo, gagamitin nila yung fiber, yung hibla.
Ayun ang pinakang income nila doon.
Oo, tapos yung iba pa yung krudo po. Yun po ang sabi ay. Ay kung tayo bibili, di basta lang bibili. Ay ang problema ay kung alin ang mas maganda.
Parang mas okay na ang bumili.
Hindi ka na manguha.
Kasi pero mababayad ka sa mangunguha ng bunot.
Oo.
Tapos iwanan mo naman sa kanila yung fiber. Tapos mabayad ka pa rin
Yun nga ay awan nga ay kung ano maganda.
ng krudo.
Bahala na po kung anong maganda. Ay kung may minus 2 pa, di 13 ang kilo. Yun.
Wala ka ng pagod. Yung ibabayad mo sa paghahakot ng bunot sa tao, bibili ka na ng kukupit.
Basta, yun din ano. Oo nga. Baka gano'n na lang po mga kaparmbin. Tayo bibili na lang siguro kung ano. Yun daw po ibababad muna ay.
Hindi ang bigat nung pasan, ano.
Doon sa sapa.
Pero mga minsan
Tapos papatuluin natin.
mag-try tayo yung pagtatapasan doon sa tabi ng kalsada pala. Marami din yun eh.
Hakutin pa natin.
Oo.
Malayo din po ay.
Tsaka yun nandito sa likod ng bahay. Ano?
Pwede. Ayos na po mga kaparmbin. Bale tapos na po mga kaparmbin. At tayo po uwi na po uli. Gawa ng mag-ano po tayo ng mga bata uli. Susundo na naman po. Ganun po tayo. Yan, tara. Si mami po magluluto ng ano, sitaw po ata.
Pinuti ko po yung sitaw kahapon.
Ang dami po ay. Hindi nga lang po na i-vlog na at hapon na po ba? Tara po. Para po yung papaya natin. Ay, lumabas pa yung isa. Tatlo. Tsaka po ang isang bubig na lutordan po. Yan ang haba na sa kaarma isabit. Tapos sa takloban ko ng
Sabit mo doon sa kubo.
lalagyan sako.
<laughs> Sige, damas ako.
Para mahinog. Tara po. Uuwi na naman po. Yan, babay po mga kaparmbin.
At nakaluto na po si mami ng ating ulam, oh. Ginisang sitaw po na may karneng manok.
Meron yan doon sa kwarto ko, ano.
Ito po yung galing sa may ano natin, sa may pispanan po, sa may pilapil doon.
Ganda na eh.
Hindi na pare pinatulog.
May ano na po ari, oh. Yung chicharon po, yan oh. Ginisa po ari.
Lago na nga pala yun, no?
Pananghalian po natin. Kain po mga kaparmbin. Tanghalian na naman po. Eh, anong bilis ng oras ba naman?
Alam na.
May kain na.
Oo.
Ito ate.
Aray ko na konti.
Bre.
Sariwang sitaw po.
Okay, kain kayo.
Yan.
Masungkit lang ako kalamansi.
May chicharon pa pala ito.
Kaya saan anak yung aking panungkit na kalamansi?
Sariwa pare, ano. Kartungan po ah. Sabaw. Ikaw pare, wala sabaw. Sabaw pare oh. Pre, lagi sabaw yan.
Nagkaon ka ng eskwela?
Hmm?
Nagkaon ka?
Oo ah.